<laughs> Ano nangyari sa mukha ko? Ang pangit-pangit ko na! Paano ba ito matatanggal? <laughs> Bebang, Bebang! Tara na sa school! Papasok na tayo! Iska! Hoy! Maligno ka! Anong ginagawa mo dyan? Nasaan si Bebang? Hindi ako maligno, Iska! Ako talaga si Bebang! Tignan mo! Bebang! Ano nangyari sa itsura mo? Bakit nag-iba? Kasi natulog ako kahapon dito sa tent. Pagising ko, ganito na yung mukha ko. Sabi ni Boyong, nakulam daw ako. Paano na yan? May pasok pa tayo sa school. Malilate na tayo. Hindi muna ako papasok sa school, Iska. Baka pag nakita nila tong mukha ko, lulukuhin lang nila ako. Nako, hindi ka pwedeng mag-absent, Bebang. May exam pa tayo kay teacher. Ayokong pumasok kung ganito yung mukha ko. Nahihiya ako. Diba? Sabi mo, Bebang, nakulam ka. Ipagamot na natin yan kay Mang Kepweng sa albularyo para bumalik ka sa dati. Sige, tawagin mo si Mang Kepweng para maayos niya tong mukha ko. Wait ka lang dyan ha. Pupuntahan ko lang dun sa bahay niya. Ano ba nangyari sa mukha ko? Yari! Si Bebang umiiyak na! Yung makeup ko sa kanya kahapon, hindi pa rin nabubura! Lagot talaga ako kapag nalaman nila na ako yung may gawa! Bebang! Ano, Iska? Nahanap mo na ba si Mang Kepweng? Wala siya sa bahay nila eh. Umalis daw. Pumunta sa palengke. Paano na yan? Hindi na ako gagaling. Yung itsura ko, ang pangit-pangit na. Oh, no! Tahan na, Bebang. Huwag ka nang umiyak. Bebang, Iska, may problema ba kayo? Princess, si Bebang, kinulam siya, kaya siya pumangit. Patingin! Ito oh! Tignan mo, Princess! Ay, si Bebang! Ang pangit! <laughs> Hoy, Princess! Bakit pinagtatawanan mo si Bebang? Nang problema na nga siya eh. Tapos tumatawa ka pa? Eh kasi naman, Iska, nakakatuwa yung itsura niya eh. <laughs> Princess, niloloko mo ba ako?
Bebang, may sasabihin ako sa'yo!
Ano yun, Big Bird?
Alam ko kung sino may gawa niyan sa'yo, kaya pumangit ang mukha mo!
Sino, Big Bird? Sabihin mo, isa ba siyang mangkukulam? Ano na sa punso? Ah! Yari, si Big Bird, magsusumbong! Big Bird, sabihin mo na para malaman namin kung sino yung may kasalanan.
Si Princess ang tunay na may kasalanan!
Ano? Si Princess?
Kahapon, habang natutulog si Bebang sa tent, dumating si Princess tapos minake-upan siya.
Totoo ba yun, Princess? Ginawa mo yon? Bebang, sorry. Ako talagang may gawa niyan sa mukha mo. Grabe ka, Princess! Pati si Bebang, pinagloloko mo. Alam mong natutulog siya eh. Tapos minake-upan mo pa. Eh kasi naman, ang himbing niyang matulog eh. Kaya naisipan ko, make-upan ko siya para maging Sleeping Beauty. Hindi naman mukha ng Sleeping Beauty ang ginawa mo, Princess eh. Mukha akong bruha. Sorry ulit, Bebang. Pinagtripan ko yung mukha mo. Ano nang gagawin mo ngayon para matanggal yung sa mukha niya? Dahil makeup na yung nilagay ko sa mukha niya, madali lang niyang matanggal. Wait lang ha, kukuha ko ng tubig. <laughs> Pasaway talaga to si Princess. Siya pala nagpapangit ng mukha mo, Bebang. Kaya nga eh, akala ko, nasumpa na ako. Siya pala yung may kasalanan. Bebang! Eto na yung tubig mo ha! Maghilamos ka na para matanggal yung makeup sa mukha mo. <laughs> Sana bumalik na yung dati kong mukha. Ano, Princess? Iska, wala na ba? Wow! Bumalik ka na sa dating itsura mo, Bebang! Ang ganda mo na ulit! <laughs> Talaga, Iska! <laughs> Sabi ko sa'yo, mabilis lang niya matanggal, Bebang eh! <laughs> Ikaw, Princess, may kasalanan ka sa akin! Ikaw naman yung mamake-upan ko! Iska, pera mo ko ng pentel pen mo! <gasps> Eto, Bebang! Lagot ka ngayon, Princess! Dadrawingan ka ang mukha mo! Bebang! Ayoko!
Oh no!
Hi, Princess! Bumalik ka dito! Nanay! Si Bebang! Hinahabol ako!